Yan, oh. Kung inaantok yung driver eh. Yung driver ng jeep na yan, oh. Inaantok yan. Yan. DBK 887. Yan, inaantok ang driver niya kasi ano eh, gumigiwang siya kanina eh. Lumalapit doon sa barrier. Yan. Habulin ko yan. Yo. Naku, bukong inang yan. Nadali pa nung ano, van. Yeah. Habulin natin yan. Naantok ang driver niyan eh. Gigisingin ko sana eh. Sisigawan ko, "Oy! Kausapin niyo ang driver!" Yan, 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 yan. Habulin ko. Yan, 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 oh, yan, oh, oh, oh. Yan, oh, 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 oh. Yan, tututukan ko yan, ha. Yan. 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 Siguro nagising na siguro yon. Yan. Ayan, oh. Habulin kita. Kahit saan tayo makarating. Southwoods. Calamba ata ang biyahe nito eh. Ah, hindi. Parang ano ata ito? Santa Rosa. Santa Rosa nga ito. Yan, oh. Lalampasan ko na ito. Yan, lalampasan ko na siya. Yun. Hoy! Sige, magising!